Ang damyo sa mga panimalay o government facilities sama sa Municipal Hall sa Glan, Sarangani Province ug mga tulunghaan nga gibilin sa magnitude 6.8 nga linog ang misaka na sa kinatibuk-ang 7 billion pesos. Apan sa karon, nasa hapit 2 billion pesos ang pondo nga una nilang gipangayo sa National Disaster Risk Reduction Management Council kon NDRRMC aron masugda na ang konstruksyon sa mga priority projects.
Priority projects po na for funding po ng National DRRM Fund. Ito po yung tinitingnan natin ng mga proyekto na mahihirapan ang local government unit to provide for the funding. Kasama po doon sa mga first priority. Ito yung first priority project natin para makabangon na talaga ang mga LGU natin is yung katulad po no, for example, katulad nung Glan is yung kanilang munisipyo. Isa po yun sa mga in-endorse po natin, yung terminal, yung mga seawall, pagpaparepair, reconstruction of mga seawalls, and kasama na rin po nung school. May mga na-identify din po kasi tayo ng mga schools that would be included as part of the priority projects.
Dugang ni Jory May Balmidiano, spokesperson sa Office of the Civil Defense sa Region 12, ang lakang ang kabahin sa plano sa gobyerno aron dayon nang makabangon ang mga residente gikan sa maong kalamidad.
Ma-process na lahat yung mga documents. Ayaw naman natin kasi natatagal talaga yung hirap na mararanasan, especially for those families na we are looking at possible resettlement. And agad-agad sana ay mabigyan kung pwede sana as early as possible within this year, eh, ma-implement na agad. But then again, we need to follow the process in submission of all those documents at yung pagkakaroon po ng paghihingi po natin ng budget.
Kahibaluan, alas 4:14 sa hapon ni adtong Nobyembre 17 milabayng tuig, gitayog sa makusog nga linog ang bahin sa rehiyon, partikular na ang probinsya sa Sarangani. Nabati sa GenSan ug ubang bahin sa Sarangani ug South Cotabato ang intensity 6 nga giklasipika gihapon nga very strong nga pagtayog. Kahinumduman nga sa pag-igo sa linog, nakatala og kinatibuk ang 11 ka tawo ang namatay, gatusan ka kabalayan ang nadamyos ug ubay-ubay nga pasilidad sa gobyerno ang naguba. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani sa Brigada News GenSan. Brigada News.